Alamin na natin kung ano-anong weather system ang nakakaapekto sa iba't ibang lugar sa bansa. Ihahatid yan ni PAGASA Weather Specialist Glaiza Escullar.
Magandang umaga at ito ang magiging lagay ng ating panahon sa loob ng twenty-four oras. Shear line ang nakakaapekto sa silangan at hilagang bahagi ng Mindanao, samantala northeast monsoon naman ang nakakaapekto sa Luzon at Visayas. Kaya naman asahan sa Northern Mindanao, Caraga at Davao Region ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon at Bicol Region ay asahan ang maulap na kalangitan na may mahinang mga pag-ulan dahil sa amihan. Amihan din ang dahilan kung bakit sa Metro Manila, Visayas at nalalabing bahagi ng Luzon ay magiging bahagyang maulap lamang ang kalangitan at posible ang mga panandaliang pag-ambon. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga localized thunderstorms. Kaugnay po niyan ay may, meron tayong nakataas na weather advisory dito po sa mga babanggitin kong mga lugar. Asahan ngayong araw dito sa Northern Mindanao, Soccsksargen at nalalabing bahagi ng Caraga ang fifty to one hundred millimeter na ulan. Sa Davao Region naman, Surigao del Sur at Agusan del Sur ay asahan ang one hundred to two hundred millimeter na ulan. Yung mga lugar na binanggit ko po sa weather advisory ay inaabisuhan po na maging maingat po sa posibleng flash floods at landslide sa tuloy-tuloy na mga inaasahang pag-ulan sa kanilang mga lugar. Para naman po sa ating gale warning, ay bawal pa rin pong pumalaot dito sa seaboards ng Northern Luzon at sa eastern seaboards ng Central and Southern Luzon. Gayon din po sa eastern seaboards ng Visayas at Mindanao. Yung mga lugar po o mga karagatang aking binanggit, yung mga kababayan po nating pumapalaot gamit ang maliliit na sasakyang pandagat ay inaabisuhan po na huwag po muna silang maglayag dahil mapanganib po po ang karagatan sa bahaging yan po ng ating bansa. At ito naman po ang pinakamababang temperaturang naitala ngayong araw. Ito po ang top ten lowest temperature January sixteen, twenty twenty-four. At ito naman po ang latest sa ating mga dam. Ito po si Glaiza Escullar from the Weather Forecasting Center of PAGASA, nag-uulat.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Glaiza Escullar. Paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa P T V Info Weather.